Mariel Rodriguez at Robin Padilla, ininis ang netizens. Labis ang bashings na natanggap ni Robin Padilla sa naganap na debate laban kay Attorney Lorna Kapunan na ang paksa ay may kaugnayan sa pagtatalik ng mag-asawa. Nanindigan si Padilla na ang mag-asawa ay may karapatan sa isa't isa kung kailan gustuin ng babae o lalaki na hindi na kailangan pa magsang-ayon ng isa. Sagot naman ni Kapunan, kapag sabihin ng asawa ang hindi, ay talagang hindi pwede at sana ibaling na lang ng lalaki sa ibang bagay ang init na naramdaman dahil maaring makasuhan ng misis ang mister kapag ito'y pinilit. Pagdagdag pa ni Padilla, maaring hahanap ng iba ang lalaki kung sila'y tatanggihan. Sa Facebook post ni Mariel Rodriguez, kanilang inirita ni Robin ang mga basher sa pamamagitan ng pagbahagi ng sweetness na litrato sa isang event. Sa caption ni Mariel ay may nakasulat na, "Oh, ayan, may consent yan ah." Nag-reply naman ang senator ng, "Hello babe, I'm in heat." Dahil sa kanilang convo ay mas lalong dumami ang kanilang haters na anila, "It's a tie, parehong bobo. Magpa-counseling kayong dalawa. Malala na yung pag-iisip at ginagawa niyo pareho. Pakapuna to pareho para di na madagdagan ang lahi. Does he force himself on you, Mariel, kapag in heat na siya? Kung kayo pareho, kayong laging nasa mood at in heat, kayo yun. Hindi lahat ng mag-asawa ganon. Grabe, ginawang katawa-tawa yung nararanasang abuse ng iba. Na all tinotolerate ang Diyosawa. Bagay na bagay po talaga kayo. Huwag kayo maghihiwalay ha. Sana pag may regla ka at ayaw mo makipagtalik, abutin si senator ng in heat para happy ka sa pagtutolerate ng ganyang kaisipan." Ipinaliwanag naman ni Robin sa mga netizens ang kanyang mga sinasabi. Aniya, sa mga na-offend po at hindi nagustuhan ang aming pagdinig patungkol sa paksa, mga kababayan, paumanhin po. Para din po sa inyong kaalaman, ang aking committee po ay public information. Ito pong committee na ito sa matagal na panahon ay tulog. Hindi po ito nakakagamit ng tama kahit nasa konstitusyon ang public information. Article three, Section seven of the Constitution, which provides the right of the people to information on matters of public concern shall be recognized. Ang akin pong isinasagawang mga pagdinig sa aking bawat hearing, walang pinakamahalaga kundi ang pagtatanong upang makakuha ng information dahil ang committee ko po ay Committee of Public Information. Kung kayo po ay well-informed na po sa usapin, malaki po ang inyong maitutulong. Pakishare pa po ng iba't ibang edit ng pagdinig na ito para lalong lumaganap at mainam na sumali po kayo sa pagpapalaganap ng Family Code of nineteen eighty-eight sa ating mga kababayan na hindi inabot. Tandaan po natin ang well-informed na bayan ay progresibo. Ikaw, anong masasabi mo dito?